Guys, mga kapatid, papunta kami ng Libak. Doon kami mag-locate sa old cemetery daw na tinirhan ng mga Hapon. So ito yung daanan galing ng Awang, Cotabato. Yan, paliko-liko mga kapatid. Mula sa dulo sa Cotabato, Awang, paliko-liko na hanggang sa Libak. So ito sa UP na kami, UP. So mga tao dito, Tiruray ba, no?
Tiduray.
Tiduray.
Oh.
Ah, ayan, mga Tiduray. Oh, medyo yan na.
Tiduray, Tiduray, Tiduray.
Tiduray. Ay mga katits, Merry Christmas dyan. Pupunta kami ngayon sa Libak, Sultan Kudarat. May titingnan kami doon na treasure, may 14 box daw. So tingnan natin doon, tsaka yung old cemetery ng Hapon. Puntahan namin ni kasama ko si Cecil Kuha sa daan. Ayan siya. Merry Christmas! Okay, update ko lang kayo mamaya pagdating namin doon. Mga katits, thank you.
Dito kami ngayon guys, papuntang Tagisa.
Isang ano lang, isang piraso kinatay ko, mga 3 kilos bata pa.
Yung puntahan namin, yung old cemetery ng Hapon,
Kain sa hanggang ganyan yung liit, oh.
18th century.
Taas.
No, malaki.
So, titingnan namin kung may laman kasi ito,
Huwag mo napakain. Lang na. Huwag mo napakain.
sabi nasa may mapa daw to, may mapa.
Kuha na rin ng lahi.
Marami na ako doon na lahi. Doon sa bundok.
Ha?
Ilan ang babae ko doon?
Kaya
Bali, ilan ang babae doon?
ito, puntahan namin.
Tatlo man siguro. Ewan ko kung kinakay na ng babae doon.
Sabi dati, yung pagdating daw ng Hapon,
Sa'yo, padala ko yung babae.
sila yung
Yung babae lang sa'yo.
parang nagtulong sa mga Hapon
No. Tawagan ko yung babae.
dito. So, dito may old airport, old airport.
Kailangan ko ng babae. Lagyan.
Dapat sinabihan.
Dito yung old airport. So, yan, oh, yung old airport ng Hapon.
Dito?
Oo.
Oo, doon yung airport papunta doon.
Doon, oh, pupunta yan doon. Tapos dagat naman yan dyan, dulo. Tapos dati dyan yung mga barko ng Hapon. Dulo ng old airport yan.
Treasure na pala kayo dito? Dito?
Oh.
Ha?
Treasure na pala kayo dito?
Oo. Doon na mayroon din dyan eh. Tatlong punuan ng yung tinatawag nila na buri. Alam mo yung buri? Yan, sa dulo ng saging na yan. Yan. May buhangin yan. Sa basakan, yung palayan na yan.
Oo.
May buhangin yan.
Diyan, oh. Grabe yung BP, oh. Daming BP. May katumpi. Ano, BP. Oo.
Dito.
Yung paano?
Bilib pag bilib na sa ano ba? Itsi ang yung
Sa piraso.
21 lang din yung ano. Kaso ang pagkain ng
Saan pa tayo yung
<coughs>
Running field pala naman ito. Ano?
Oh. Tapos doon yung tungguan ng mga barko. Yan yun sa unahan yung mga tao dito na mga nitibo Tiruray. Nagakot sila ng mga box ba. Tapos nilibing diyan. Paglibing nila, tapos ng libing, yung mga mata nila binulag.
Hmm?
Oo, ng mga Hapon.
Yan
Kasi nakita nila.
Oo. Kita nila eh. Doon sa unahan, grabe. Nilagyan ng kwan yun, may tatlong baliti.
Yan.
Ito yung kwan, oh. Ayan na si Sir, oh. Ito yung century, old century.
Ano ba yun?
Ha?
Cemetery.
Oh, cemetery, oh. Iwan natin yung gamit.
Ito natin yun.
Ito. Itong kwan natin. Ito, iwan natin. Ito, iwan sa bag dito lang. So, dito na tayo mga katiits. Sa old cemetery.
Sabi ba ito siya?
Wala ko kakuan?
Sino?
Wala. Naara gali siya?
Oh, itong van dito mo, Gwen.
Ay, oh. Siya ganito? Na.
Pero maaari ito sila, Dre.
Padulong dito sila dire. So mga katiits, 18th century. Yan.
Pwede na, sudla na.
Pasok na. Tara.
Pansyon.
Pansyon. So, papasukin na natin yung old cemetery. Dali.
Para makita nila ang pansyon.
Oh. Tara. Ito. Ayan. So, ito yung may-ari, si Conchita. Conchita. Ah, Concha. Oh. Concha. Oh. Ah, may bago. Oh. So, ito si Concha. Oh, 1830. Namatay 1981. Ito yung kwan.
Ah, binago na ito.
Oh, tapos 1890, namatay na 18. Sabi, Christmas.
1819, no?
Oh.
1960.
Oh. Ito si, oh, mag-asawa.
1981. Mag-asawa.
1918.
Ito yung parang sabi daw, dito daw nilagay sa paa. Hinulog yung box. So, tingnan mo yung puno. Still.
Ayan, oh.
Pine tree.
Ha?
Pine tree.
Hindi. Hindi yan pine tree.
Pine tree to.
Ha?
Yung ano to na pine tree.
Dalawa. Tingnan mo. Isa dito.
Local na pine tree na local ng hapon.
Ah?
Local lang pa ako na pine tree. Isa sa mga pine tree niya ito eh.
Oh, tapos yung isa, oh. Dalawa, oh.
Bulaklak pa nito.
Oo.
Ah, bulaklak pala yan.
Ayan, oh. Dalawa yung kwan nilagay. Ito yung isang pine tree, oh. Matagal na daw to, Sil. Dito.
Dito sa likod, sa kaluma ka mangga.
Oh, yung luma. Dalawa talaga ba?
Ito ang lumang mangga.
Doon sa likod yun, oh.
Ayun.
Oo. Yun ang lumang mangga. Dito yung bahay ng Hapon dati.
At naging cemetery.
Ha?
At naging cemetery.
Pag nung kwan, nung nilibing yung namatay yung kwan, ginawa nilang sementeryo. Ha?
Yan ang gusto mo. Dito.
Tama. Tama yung sabi, no?
Tama. Dito, sir?
Dito sa harap. Sukati natin.
Sabi, no? Okay.
Sa mga wala yun. Dito ka ba?
Sige, tayo.
Ha?
21 feet? Tama, gid. Oh. Doon tayo sa likod. Sa mangga.
Oh,
Kuha na yung, kuha na yung. Sa likod tayo.
Bisa ka na.
Yes. Doon.
Nalagi ko
Vlogger man, vlogger.
Ah,
Inerchay.
Vlogger. Ha?
Inerchay ko kapon.
Ay, kare. <laughs> Nagkata po kayo, nanay. Sa Manila man. Di ko na ko ani. Terus kuan ba dito? Kapag kami lihat na kayo. Oh, sige daw, tanaw sa mo. Oh. Ha? Ay, oh, ison. No, tiyan na. Ah. Dalo naman sa ano? Ini, ano? Pero sa army siya. Di pa na si Cecil kuha sa dali. Isa sa
Sige, confirmation.
tama sa ingon nila nga nasa tilan.
Oh, tama gid mo ang para sa mapa.
Di ba? Oo.
Ano nga?